Magandang araw sa inyong lahat. Alam niyo ba na ang mga lamok, kahit gaano pa sila ka nakakairita, ay may mahalagang papel sa ating ecosystem? Tara't alamin natin ang tungkol sa mga insektong ito na madalas nating kinamumuhian. Nagsimula ang kwento ng mga lamok mahigit 200 milyong taon na ang nakalipas, noong panahon pa ng mga dinosaur. Isipin nyo, mas matanda pa sila kaysa sa ating mga ninuno. Matatagpuan sila sa halos lahat ng sulok ng mundo, maliban sa Antarctica.
They carry the
Pero alam nyo ba na sa mahigit 300 o 500 uri ng lamok sa mundo, iilan lang ang talagang nangangagat sa tao? At hindi lahat ng lamok ay masama. Sa katunayan, marami silang magandang ambag sa ating kapaligiran. Una, ang mga lamok ay mahalagang pagkain para sa maraming hayop. Ang mga ibon, paniki, isda, at kahit mga palaka ay umaasa sa kanila bilang sustansya. Kung mawawala ang mga lamok, maraming hayop ang maapektuhan. Pangalawa, ang mga lamok ay mga pollinator. Oo, tama ang inyong narinig. Katulad ng mga bubuyog, ang mga lamok ay tumutulong sa pagpaparami ng mga halaman. Ang mga lalaking lamok ay kumakain ng nektar mula sa mga bulaklak at sa prosesong ito, nagdadala sila ng pollen mula sa isang halaman patungo sa iba. Pangatlo, ang mga larba ng lamok ay tumutulong sa paglilinis ng ating mga tubig. Kumakain sila ng mga maliliit na organismo at mga nabubulok na bagay sa tubig na nakakatulong upang mapanatili ang balanse ng ecosystem sa mga sapa at lawa. Ngunit syempre, hindi natin maiwasang pag-usapan ang negatibong epekto nila. Ang ilang uri ng lamok ay maaaring magdala ng mga sakit tulad ng dengue, malaria at Zika virus. Kaya importante na protektahan natin ang ating sarili gamit ang mga mosquito repellent at sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga lugar na may nakatagong tubig kung saan sila nangingitlog. Mahalaga ring maintindihan natin na ang mga lamok ay hindi sadyang nananadya. Ang mga babaeng lamok ay nangangagat lamang dahil kailangan nila ng protina mula sa dugo para sa kanilang mga itlog. Hindi sila masasamang nilalang, sila ay sumusunod lamang sa kanilang natural na instinto para mabuhay. Kaya sa susunod na makakita kayo ng lamok, isipin niyo na lang na may papel din sila sa mundo natin. Hindi man sila kasing ganda ng mga paru-paro o kasing sipag ng mga bubuyog sa ating paningin, pero mahalaga rin sila sa balanse ng kalikasan. Salamat sa inyong pakikinig. Kung gusto ninyong matuto pa ng mas marami tungkol sa mga kagilagilalas na nilalang sa ating kapaligiran, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para sa mga susunod pang episode. I-share nyo rin sa inyong mga kaibigan para mas marami pang tao ang makaunawa sa kahalagahan ng bawat nilalang sa ating mundo. Hanggang sa muli, mga kaibigan, ingat palagi at patuloy tayong matuto tungkol sa mga kahanga-hangang nilalang sa ating kapaligiran.